Libra, may nagbabago sa paligid mo ngayon. Ramdam mo ba sa dibdib mo ang kakaibang kapanatagan bago dumating ang katotohanan? Sa loob ng ilang linggo, tahimik na inayos ng uniberso ang lahat, tinatanggal ang peke, isiniwalat ang totoo, at inihahanda kang makita ang mga bagay na matagal nang nakatago sa dilim. Hindi ito basta-basta reading, ito ang iyong turning point. Dahil kapag narinig mo na ang ibubunyag ng espiritu ngayong gabi, hindi mo na makikita ang buhay mo sa parehong paraan. Manatili hanggang sa dulo, ang katotohanang matagal na ring naghihintay sa iyo ay handa nang lumabas. Matagal nang sinusubukan mo, Libra, na panatilihin ang kapayapaan, kahit na tahimik na nabibigo ang puso mo. Ngumiti ka sa gitna ng kalituhan, pinasan ang bigat ng desisyon ng iba, at pinaniwala ang sarili mo na mas ligtas ang katahimikan kaysa sa katotohanan. Ngunit ngayon, nagbabago na ang mga bituin. Unti-unting bumabalik sa balanse ang mga timbangan na dati di patas. Ang uniberso ay kumikilos, bumubulong na oras na para makita ang mga bagay ng malinaw, upang sa wakas maunawaan kung bakit nangyari ang lahat ng parabang ganoon ang takbo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag kumikindat ang kandila ng walang hangin o kapag paulit-ulit ang parehong panaginip, ibig sabihin, malapit na ang isang pagbubunyag. At ngayong gabi, handa nang ipakita ang katotohanang matagal mo nang nararamdaman. Ang nakatago ay lalabas. Ang mabigat ay mailalabas. Dahil ang tadhana ay hindi nagtatago ng lihim magpakailanman, Libra, ibinubunyag nito ang lahat sa sandaling handa na ang puso mo na maghilom. Ang enerhiya sa paligid ni Libra. Libra, ang hangin sa paligid mo ay hindi na tahimik, ito'y umuugoy sa di nakikitang galaw. May nangyayari sa likod ng tabing, at kahit hindi mo ito ganap na maipaliwanag, ramdam mo ito sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Ito ang tahimik na hatak na nararamdaman mo kapag nagigising ka ng alas negatibo, tatlo ng umaga ng walang dahilan, o kapag nararamdaman mo na may isang tao na iniisip ka sa sandaling biglang bumigat ang puso mo. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay banal na enerhiya na nakahanay sa iyong katotohanan. Sa loob ng mga buwan, pinasan mo ang bigat ng kawalang katiyakan, ngumiti para sa iba habang itinatago ang sariling bagyo. Sinubukan mong panatilihing balanse ang lahat, kahit na nangangahulugang mawawala ang ilang bahagi ng iyong sarili. Iyan ang tipikal na Libra mo, laging nagbibigay, laging naghahanap ng pagkakaisa, kahit na bumubulong ang kaguluhan sa likuran. Ngunit sinasabi ngayon ng Espiritu, hindi ka makakahiyel ng tahimik magpakailanman. Ipinapakita ng enerhiya sa paligid mo ang isang kaluluwa na dumaan sa tahimik na mga laban. May mga pagkakataon na pinagdudahan mo ang halaga mo dahil ang kilos ng iba ay nagdulot ng pag-aalinlangan sa iyong liwanag.
Ngunit sa kabila ng lahat, pinanatili mo ang kabaitan mo, pananampalataya, at banayad na puso. At iyan, Libra, ang nagdadala ng pagbabago. Makikita mo, kapag nanatiling hindi balanse ang enerhiya ng matagal, kumikilos ang uniberso. Nagsisimula itong magpadala ng mga palatandaan, paulit-ulit na numero gaya ng isang libo, isang daan at labing isa, o dalawang daan at dalawamput dalawa, mga panaginip na napakalinaw para baliwalain, mga awitin na tumutugtog sa tamang sandali. Hindi ito aksidente, ito ay mga banal na pahiwatig, pahiwatig ng langit, na nagpapaalala sa iyo na kailangang bumalik ang balanse. May isang tao sa buhay mo na nagtataglay ng katotohanang sinubukan nilang itago. Akala nila na pipigilin ng oras, ngunit lalong lumakas ito sa katahimikan. Maaaring hindi mo pa alam, ngunit umiikot ang enerhiya nila sa paligid mo, hindi mapakali, puno ng guilt, at hindi makahanap ng kapayapaan. Sa bawat pag-isip mo sa kanila, dahil bumubulong ang kaluluwa nila ng pangalan mo, kahit mula sa malayo. Ipinapakita ng mga baraha ang malakas na presensya ng Justice at the Moon, parehong makapangyarihang simbolo para sa iyo, Libra. Ang Justice ay nagsasabi ng pagbabalik ng katarungan, ang nawala sa iyo ay maibabalik, ang nakatago ay malapit ng makita. Ang The Moon naman ay nagdadala ng misteryo. Sinasabi nito, hindi lahat ay ihahayag ng sabay-sabay. Dumarating ang katotohanan gaya ng bukang liwayway, dahan-dahan, maingat, hanggang sa hindi na ito maikakaila. Sabi ng mga nakakatanda sa Pilipinas, ang katotohanan, kahit matagal, lalabas din sa liwanag. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Nais ng espiritu na ihanda mo ang puso mo, hindi sa takot, kundi sa lakas. Ang malapit ng mangyari ay hindi upang saktan ka, ito'y upang palayain ka. Ang mga darating na araw ay maaaring magdala ng mga pag-uusap, alaala, o mensahe na parang ivu. Pagtiwalaan mo ito. Umatitindig ang nakaraan dahil handa na ang iyong kaluluwa na maunawaan ito ng iba sa pagkakataong ito. Mapapansin mo ang maliliit na synchronicities, isang paru-paro na lumapag malapit sa bintana mo, isang kandila na kumikindat habang binibigkas mo ang pangalan nila, o isang kilabot na dumadaloy sa katawan mo habang nananalangin. Ito'y kumpirmasyon na malapit ang banal. Libra, ito ang iyong panahon ng pagkakahanay. Gumagalaw muli ang mga timbangan, hindi upang parusahan, kundi upang maibalik ang pagkakaisa. Napagtatanto ng taong nagkamali sa iyo na hindi maipapatahimik ang katotohanan magpakailanman. Maaaring susubukan nilang makipag-ugnayan, o ang uniberso mismo ang mag-organisa ng sandali kung saan makikita mo ang dati nakatago. Huwag manghabol. Huwag pilitin. Dumarating ang balance kapag nagtiwala ka na ang para sa iyo ay hindi na muling mawawala. Sindihan mo ang isang puting kandila ngayong gabi at bulongin, handa na akong makita ang katotohanan. Pagkatapos, manatiling tahimik.
Ramdamin ang init ng apoy, ang katahimikan ng puso mo, at ang presensya ng isang mas dakila, dahil ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay banal, Libra. Ang uniberso ay hindi laban sa iyo. Ito'y nakahanay para sa iyo. At sa lalong madaling panahon, lahat ng dati nakalito sa iyo ay magkakaroon ng ganap at banal na kahulugan. Ang pagbubunyag. Dumarami ang enerhiya, Libra. Ang katahimikan na dati pumapaligid sa iyo ay nagsisimulang mabiyak, mahinang unti-unti, parang tunog ng salamin na gumagalaw bago tuluyang mabasag. Sinasabi ng Espiritu, hindi na maaaring itago ang katotohanan. Ang matagal mo nang nararamdaman ay totoo. Unti-unti nang naglalaho ang ulap. Ang mga bulong ay nagiging tinig. Ang bagay na minsang itinago sa ilalim ng takot at kayabangan ay naghahanda ng ipakita ang sarili. Matagal nang may isang tao sa buhay mo, maaaring kaibigan, minamahal, o kahit miyembro ng pamilya na nagtataglay ng lihim na nakaapekto sa iyong landas. Akala nila sa pagpanatili ng katahimikan, pinoprotektahan nila ang sarili o iniiwasan kang masaktan. Ngunit hindi nila napagtanto na ang katahimikan ay maaaring mas makasugat kaysa sa kasinungalingan. Pinanood ng uniberso ang paglaki ng kawalang balanse na ito, at ngayon, ang banal na batas ay kumikilos. Ang justice ay hindi lamang baraha sa iyong reading, Libra, ito ang hangin mismo na pumapaligid sa iyong kaluluwa ngayon. Nais lumabas ang katotohanan. Hindi lamang ito tungkol sa ginawa ng iba, ito rin ay tungkol sa tinanggihan ng puso mo na aminin. Alam mo na ang ilang bahagi nito, ang kakaibang mga pagkakataon, ang mga damdaming hindi nabigkas, ang mga sandaling bumulong ang intuition mo, may mali dito. Nagduda ka sa sarili mo, inisip na baka sobrang sensitibo ka, sobrang emosyonal. Ngunit hindi, Libra. Ramdam mo na ang enerhiya bago pa ito naging malinaw. Hindi nagkamali ang intuition mo, ito ay banal na proteksyon. Darating ang pagbubunyag sa mga alon. Maaaring magsimula ito sa isang mensahe, panaginip, o kahit isang hindi inaasahang pagkikita na tila masyadong eksakto para maging aksidente. May paraan ang uniberso sa pag-ayos ng katotohanan sa tamang panahon. Kapag dumating ito, hindi ito para saktan ka, ito ay para palayain ka. Ang katotohanan ay hindi sisira, ito ay magdadala ng kapayapaan. Sabi ng mga nakatatanda sa Pilipinas, ang lihim na itinago sa dilim, sisigaw din sa liwanag. Iyan mismo ang nangyayari ngayon. May isang tao na hindi mapakali, hindi makatulog, ginugulo ng guilt o pagsisisi. Alam ng kanilang espiritu na kung magtutuloy pa ang katahimikan, hahadlangan nito ang kanilang biyaya. Pinasusulong sila hindi ng iyo, kundi ng banal na katarungan, upang aminin, ipakita, at itama ang mali. Maaaring maramdaman mo ang kakaibang kapanatagan bago ito mangyari, parang alam na ng kaluluwa mo kung ano ang darating. Iyon ay dahil inihanda ka na ng espiritu para sa sandaling ito. Hindi mabibigla ang puso mo, kikilala lamang ito sa katotohanang matagal mo nang dala.
At ito ang kagandahan nito, Libra, ang pagbubunyag ay hindi lamang maglalantad ng kasinungalingan. Ipapakita rin nito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang uri na nagtatagumpay sa katahimikan, ang uri na naghahanap ng kapatawaran. Ang taong minsang pinili ang kayabangan kaysa kapayapaan ay nagsisimulang maunawaan na kailangang maibalik ang balanse na kanilang winasak. Maaaring may luha. Maaaring may sandaling muling sumakit ang lumang sugat. Ngunit hindi ka na ang parehong tao noong nagsimula ang kwentong ito. Mas naging matalino, kalmado, at nakahanay ka na sa uniberso. Naiintindihan mo na minsan ang sakit ay hindi parusa, ito ay paghahanda para sa pagbubunyag. Kung bigla mong naaalala ang isang tao mula sa nakaraan, o naririnig ang pangalan nila sa hindi inaasahang paraan, magpansin. Maaaring ito'y ang enerhiya nila na umaabot sa iyo. Madalas gamitin ng uniberso ang paulit-ulit bilang kumpirmasyon. Sinasabi ng espiritu, manatiling tahimik. Huwag habulin ang mga sagot, hayaan silang dumating sa iyo. Kapag dumating ang katotohanan, malalaman mo, hindi sa salita, kundi sa kapayapaan. Dahil ang tunay na katotohanan ay hindi lumilikha ng kaguluhan, ito ay nagdudulot ng paglaya. Sindihan mo muli ang isang kandila kapag naramdaman mo ang hatak ng alaala at bulongin. Kung akin ang katotohanan ito, hayaan mo itong matagpuan ako ng may kapayapaan. Habang sumasayaw ang apoy, isipin ang mga timbangan sa harap mo, minsang hindi pantay, ngayon ay unti-unting bumabalik sa balanse. Ang katotohanan, gaano man ito kalate, ay isang banal na bisita. Hindi ito dumarating upang sirain ang mundo mo, Libra. Dumarating ito upang ibalik ang balanse mo, at paalalahanan ka na kahit pagkatapos ng pagtataksil, ang banal na timing ay laging nagbabalik ng tama, makatarungan, at kung ano ang palaging nakalaan para sa iyo. Ang pahiwatig ng langit ang banal na palatandaan. Libra, kapag nais ng uniberso na makita mo ang isang bagay, hindi nito palaging ipinapahayag sa pamamagitan ng salita, ito'y ipinapakita sa pamamagitan ng mga palatandaan. Ang mga pahiwatig ng langit na ito ay banayad, ngunit makapangyarihan, lumilitaw kapag tahimik na sapat ang puso mo upang makinig. Ang katotohanang ibinunyag sa nakaraang bahagi ay hindi katapusan ng iyong paglalakbay, ito'y simula ng espiritual na paggising. Maaaring napansin mo na ang mga ito, ang kandila na kumikindat kahit walang hangin, isang paru-paro na dumapo malapit sa bintana mo, biglaang malamig na simoy habang nananalangin, o panaginip na napakalinaw para balewalain. Hindi ito mga pagkakataon. Ito'y mga kumpirmasyon, paalala na ikaw ay gabay at protektado ng banal habang dumarating ang katotohanan. Ipinapakita ng espiritu na kamakailan, sensitibo at halos pinalakas ang enerhiya mo. Maaaring nakaramdam ka ng emosyonal na alon, biglaang pagod, o kakaibang kapanatagan pagkatapos ng bawat bagyo.
Iyon ay dahil nililinis ng iyong kaluluwa ang sarili nito. Kapag pumasok ang katotohanan sa buhay mo, nililinis nito ang lahat ng mabigat o nakatago. Ang iyong mga ninuno, ang iyong ninuno, ay mas malapit kaysa dati, ginagabayan ka sa mga pagbabagong ito. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag bigla mong naamoy ang kandila o narinig ang mahihinang bulong sa hangin, ito ay tanda na may ninuno na malapit, tiniyak na ligtas ang iyong landas patungo sa balanse. Ngayon, iniimbitahan ka ng Espiritu na gawin ang isang banal na bagay, isang simpleng ritual na naipasa sa henerasyon. Ngayong gabi, kapag natamaan ng liwanag ng buwan ang bintana mo, ihanda ang isang maliit na mangkok ng tubig. Ihulog dito ang isang barya at sabihin, "Habang lumulubog ang baryang ito, naway mawala ang aking alalahanin, at naway linisin ng katotohanan ang aking kaluluwa." Iwanan ang mangkok sa tabi ng kama magdamag. Sa umaga, ibuhos ang tubig sa labas ng iyong bahay, hayaang malayang dumaloy sa lupa. Ang gawaing ito ay sumisimbolo ng paglaya, isang espiritual na paglilinis na nag-aalis ng anumang enerhiya na konektado sa panlilinlang, guilt, o kalituhan. Sa tradisyong Pilipino, ang umaagos na tubig ay nagdadala ng negatibidad at nagbabalik ng balanse sa puso. Habang ginagawa ito, isara ang mga mata at isipin ang mga timbangan sa harap mo. Isipin itong banayad na kumikislap, hindi dahil may humingi ng tawad o may bumalik, kundi dahil pinili mo ang kapayapaan. Ipinapalaya mo ang hindi na nakapaglilingkod sa iyo, at pinagpapala ka ng uniberso para dito. Tandaan, Libra, ang balance ay hindi ibinibigay, ito'y pinipili. At ngayong gabi, pinipili mo ito para sa iyong sarili. Pagkatapos ng ritual na ito, maging mapagmasid sa susunod na tatlong araw. Madalas tumugon ng mabilis ang uniberso kapag matibay ang pananampalataya. Maaaring makatanggap ka ng mensahe ng hindi inaasahan, o makaramdam ng biglaang linaw sa isang bagay na minsang nakalito sa iyo. Magbubukas ang isang pinto, hindi lamang sa buhay mo, kundi pati sa iyong espiritu. Sinasabi ng espiritu na banal ang sandaling ito. Ang iyong pinapalaya ngayong gabi ay lumilikha ng espasyo para sa mga bagong biyaya. Maaaring mapansin mo rin ang mga palatandaan ng proteksyon, isang puting balahibo sa daraanan mo, ang apoy ng kandila na matatag na nagliliyab, o mga panaginip na nagbibigay ng gaan sa paggising mo. Ito ang paraan ng iyong mga ninuno upang sabihin, "Ipinagmamalaki ka namin. Hindi ka humingi ng paghihiganti, pinili mo ang liwanag." At dahil sa pagpiling iyon, Libra, ang banal na katarungan na ang bahala sa natitira. Hindi mo na kailangang pasanin ang mga bagay na inaayos na ng uniberso para sa iyo. Ang tanging gawain mo ngayon ay magtiwala. Magtiwala na ang iniwan ay nilikha upang magbigay ng espasyo. Magtiwala na ang babalik ay makakahanay sa kapayapaan. At magtiwala na bawat palatandaan, bawat kislot, bawat bulong na mararanasan mo mula ngayon ay paalala ng langit na ang balanse ay muling natagpuan ang daan pabalik sa iyong puso. Ang manifestation banal na pagkahanay.
Libra, ngayon na naibunyag na ang katotohanan at nalinis na ang iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pahiwatig ng langit, nagsisimula ang isang bagong yugto, manifestation at banal na pagkahanay. Hindi na tahimik ang uniberso. Inaayos nito ang lahat sa paligid mo, piraso-piraso, upang maibalik ang balanse na matagal mo nang ipinagdarasal. Maaaring hindi mo pa makita agad ang lahat ng pagbabago, ngunit nagsimula na ang mga ito sa di nakikitang mundo. Mapapansin mo ang pagbabago sa enerhiya mo, mas magaang ang hangin, mas maliwanag ang mga kulay, at mas payapa ang iyong pagtulog. Hindi ito imahinasyon, ito'y ang iyong espiritu na nakakahanap ng pagkahanay. Sa bawat beses na pinakakawala mo ang takot o pinapatawad ang taong nakasakit sa iyo, inaayos ng uniberso ang daloy ng iyong kapalaran. Sabi ng mga nakatatanda sa Pilipinas, kung ano ang ibinibigay mo sa mundo, iyon din ang babalik sa iyo. At ngayon, Libra, dahil pinili mo ang kapayapaan kaysa kayabangan, liwanag kaysa kapaitan, ang parehong enerhiya ay bumabalik sa iyo ng sampung ulit na mas malakas. Ipinapakita ng espiritu na papasok ka sa isang panahon kung saan ang iyong mga salita at iniisip ay may malaking kapangyarihan. Maging maingat sa bawat sinasabi, sapagkat bawat pangungusap ay isang binhi. Kapag sinabi mo, handa akong tumanggap ng pag-ibig, o bukas ako sa mga biyaya, ang mga vibrasyong iyon ay naglalakbay sa espiritual na kaharian, tinatawag ang mismong realidad na ninanais mo. Nakikinig ang uniberso sa mga nagsasalita ng may dalisay na intensyon. Ngayong gabi, nais ng espiritu na gawin mo ang isang banal na kilos ng pagkahanay, isang ritual ng manifestation na ginagabayan ng pananampalataya at tradisyong Pilipino. Ihanda ang isang puting kandila, isang piraso ng papel, at isang maliit na kurot ng asin. Sindihan ang kandila, huminga ng malalim, at isulat ang tatlong bagay na nais mong ipakita: kapayapaan, katotohanan, at pag-ibig. Budburan ng kaunting asin ang papel, simbolo ng paglilinis, at bulongin. Naway umakyat ang mga salitang ito sa langit at bumalik sa akin sa perpektong oras. I-fold ang papel at ilapit sa puso habang natutulog. Pagdating ng umaga, itapon ito sa ilalim ng puno o sa paso ng buhay na lupa, hayaang alagaan ng kalikasan ang iyong hiling. Ang gawaing ito ay nag-ugnay sa enerhiya mo sa parehong lupa at espiritu, iniangkla ang iyong intensyon sa banal na pagkakahanay. Habang lumilipas ang mga araw, huwag pagdudahan ang proseso. Hindi ka pinapabayaan ng uniberso, inaayos nito ang mga pangyayari para sa iyo. Maaaring maramdaman mong gabay ang gawin ang ilang desisyon, makipag-ugnayan sa isang tao, o bumisita sa isang lugar ng hindi inaasahan, sundin ang mga hatak na yon. Ito ang mga manifestation mo na unti-unting nagiging realidad.
Libra, ito ang iyong panahon ng pagpapanumbalik. Bawat gabing walang tulog, bawat tanong na walang sagot, bawat luha na nahulog sa katahimikan, lahat ay may layunin. Ito ang lupa kung saan ngayon lumalaki ang iyong muling pagsilang. Hindi ka na ang parehong tao na minsang nanalangin para sa balanse. Ikaw na ang balanse. Natutunan mo kung paano makahanap ng kapayapaan, hindi sa pagkontrol ng buhay, kundi sa pagtitiwala sa ritmo nito. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag biglang umulan matapos ang mahabang tagtuyot, sinasabi na nililinis ng langit ang lupa upang bigyang daan ang kasaganaan. Iyan ka, Libra. Ang bagyo ay hindi nilikha upang sirain, ito'y inilaan upang ihanda ang lupa ng iyong kapalaran. Bumulong ang espiritu, magtiyaga. Ang para sa iyo ay hindi naantala, ito'y pinapaganda lamang. Mula ngayon, lumakad ng may kalmadong katiyakan. Hindi mo kailangang habulin ang sayo, ito'y palapit na sayo. Magtiwala sa tamang oras. Magtiwala sa proseso. At sa bawat pagdududa, tandaan na ang parehong enerhiya na naghatid sa mga bituin sa pagkahanay ay ngayon ang gumagabay sa iyong buhay patungo sa banal na pagkakahanay. Bumalik na ang balanse, Libra, hindi tulad ng dati, kundi tulad ng palaging nakalaan, payapa, banal, at maganda ang pagkakahanay sa iyong pinakamataas na tadhana. Libra, habang nauwi sa kabuuan ang paglalakbay na ito, nais ng Espiritu na iwanan ka ng isang banal na paalala. Lahat ng iyong naranasan, ang kalituhan, ang katahimikan, ang sakit, ang paghihintay, hindi ito kailanman parusa. Ito'y paghahanda. Bawat tanong na walang sagot ang humubog sa iyo, bawat gabing walang tulog ang nagpapatibay sa iyo, at bawat pagkabasag ng puso ang nagmulat sa iyong intuisyon. Hindi ka sira, Libra, pinino ka ng liwanag. Sa balanse ng uniberso, walang tunay na nawawala. Ang mga umaalis ay pinapalitan ng karunungan. Ang mga nagtatapos ay nagbubukas ng daan para sa bagong simula. At ang tila pagkaantala ay madalas banal na proteksyon sa anyo ng pagtatago. Minsan, itinatago ng uniberso ang katotohanan hindi upang linlangin ka, kundi upang protektahan ka mula sa hindi mo pa kayang makita. Ngayon na ikaw ay gumaling na, natatanggal na ang tabing, at bumabalik ang kaliwanagan tulad ng pagsikat ng araw pagkatapos ng pinakamatagal na gabi. Sinasabi ng Espiritu, natapos mo na ang bahagi mo. Ngayon, hayaan ang uniberso ang gumawa ng natitira. Hindi mo kailangang habulin ang para sa iyo, alam na ng tadhana ang iyong pangalan. Ang para sa iyo ay hahanapin ka, hindi sa puwersa, kundi sa kapayapaan. Tandaan, ang tunay na manifestation ay hindi tungkol sa pagkontrol ng resulta, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa banal na timing. Bantay ang mga anghel at ang iyong mga ninuno.
Pinahalagahan mo ang puso mo, hinarap mo ang katotohanan mo, at pinakawalan mo ang hindi na nakapaglingkod sa iyo. Kaya ngayon, dumarating na ang mga biyaya sa iyo, tahimik, makapangyarihan, parang unang ulan pagkatapos ng tuyot na panahon. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit mararamdaman mo, sa hindi inaasahang pagkakataon, sa mabubuting salita, sa payapang pagtulog matapos ang matagal na pagkabalisa. Ito'y mga kumpirmasyon na naibalik na ang balanse. Kung muling maramdaman ang pagdududa, bumalik sa ritual ng kandila. Sindihan ito, isara ang mga mata at bulongin. Ang para sa akin ay hindi kailanman lilipas sa akin. Hayaan itong maging panalangin mo at proteksyon mo. Bawat apoy ay tulay sa pagitan mo at ng banal. Pinapaalala nito sa iyo na kahit hindi mo nakikita ang resulta, gumagana na ang enerhiya sa likod ng eksena. Libra, naibunyag na ang katotohanan, bumalik na ang balanse ng timbangan, at nalinis na ang iyong espiritu. Mula ngayon, lumakad ng may biyaya. Hindi mo na kailangang magpaliwanag, patunayan, o magtanong. Ang kailangan mo lang ay maging nakahanay, payapa, at bukas upang tumanggap. Sabi ng mga nakatatanda sa Pilipinas, kapag handa na ang puso, kusang darating ang biyaya. At handa na ang puso mo, Libra. Kaya ngayong gabi, huminga ng malalim. Tumingin sa langit. Sa kung saan man sa itaas, ang mga bituin na minsang gumabay sa iyong sakit ay muling inaayos upang gabayan ang iyong kapayapaan. Bumalik na ang balanse mo. Naibunyag na ang katotohanan mo. At ang tadhana mo, dalisay, payapa, at kahanga-hangang banal ay nagsisimula dito.